For today's vlog mga kumarites, ayan, naandito nga pala si Kuya Dukot kasi may paayos dito sa aming tricycle. Si Kuya Dukot nga pala mga kumarites, eh isa siya sa mga driver ng tricycle namin. Ipawiwelding kasi siya dun sa tricycle kaya nagpunta dito. Tapos dumaan yung magtataho, kita nyo naman hindi na naglalakad si Kuya, naka-tricycle na din. Dati kasi ayan si Kuya naglalakad lang, eh ngayon nag-upgrade na, naka-tricycle na. Kaya minsan ang hirap ng habulin kumpara kapag naglalakad, mahahabol mo pa kapag ka nasigaw. Bumili nga din pala si Kuya Nash nung nakita niya. Bumili lang ako ng 20 pesos, kaya pagka si Kuya napunta dito sa may amin, nabili talaga ako kasi bihira lang din talaga si Kuya pumunta dito. Masarap talaga ang taho lalo na kapag ka mainit-init pa. At kaya nga pala si Kuya hindi na naglalakad kasi parang nagkasakit ata si Kuya. Maliliit pa lang kami, eh, ayan na talaga yung trabaho ni Kuyang magtataho. Hanggang sa lumaki na nga kami at may mga asawa na, eh ayan pa rin yung trabaho niya. Sobrang init din kasi yung paglalakad, kaya parang si Kuya ay na heat stroke, parang mild lang.
Hindi ko naman alam yung istorya noon, pero parang inatake ata si Kuya. Kaya kung mapapansin nyo, lagi si Kuya may kasama. Asawa niya ata yung kasama niya. Anniversary nga pala namin mag-asawa ngayon. Ngayong araw nga pala ay linggo at mamamalengke nga pala kami. December 8 nga pala yung aming anniversary.
Bago nga pala kami pumunta ng palengke, eh aayusin nga muna nitong aking asawa itong problema dito sa aming tricycle. Hindi pwedeng hindi aayusin yan dahil alam nyo na, ayan ang pinagkukunan natin ng income.
So far yung isa naman, eh katatapos lang di ipagawa. Charot. At dahil anniversary nga ngayon, wala naman talaga kaming balak kumain sa labas mga kumarites dahil yung aking asawa ay dumadaing na na wala na siyang pera. Kaya ayan, Diyos ko, sasampalin natin ng pera. Magwi-withdraw tayo ngayon. Charis! Yung asawa ko mga kumarites, hindi hindi ko yan binibigyan ng pera unless humingi siya sa akin. Pag humingi siya sa akin, ibig sabihin nun, eh talagang walang-wala na siya. Tsaka ko pa lang siya bibigyan pagka ganon.
Ako naman eh ganun din. Kapag walang-wala na akong budget, humihingi din ako sa kanya kahit 100 para may baon ako sa trabaho. Give and take lang kung sinong meron. Kakatapos nga lang pala naming mamalengke at nagrereklamo na nga itong aking asawa, gutom na daw siya. Tinatanong ko naman siya kung saan niya gustong kumain pero wala siyang maisagot sa akin kaya sabi ko sa kanya, eh, dito na lang sa Jollibee sa mall. Bale, ito na din yung celebration namin dahil wedding anniversary namin ngayon. Ganyan lang mga kumarites ang aming celebration, kain lang sa labas. Almusal tanghalian na nga namin ito at ayan, kanin nga pala yung in-order niya, akin naman yung spaghetti with chicken. At dahil yung aking anak ay hindi namin kasama ngayon, itinake out ko na lang siya ng kanya para pag uwi niya mamayang hapon meron siyang kakainin. Pagkatapos naman namin kumain dito, wala na naman kaming ibang pupuntahan dahil nakapamalengke na nga kami. Nakamotor nga lang pala kami mga kumarites kasi nung umalis kami kanina, eh maganda pa yung panahon at hindi pa nga umaambon. Tapos nung nakarating na nga kami dito sa palengke, eh bigla namang umambon, buti na lang nasa loob na kami ng palengke at hindi kami nabasa. At nung nagpunta nga kami dito sa Jollibee, bigla namang lumurok yung ulan, maigi na lang din talaga. Dahil mga kumarites, wala kaming dalang kapote. Naku, maliligo kami sa ulan. Sana lang talaga mamaya paglabas namin eh hindi na naulan. At ayan yung aking asawa, nabusog ko naman siya, kaya ayan, tumahimik na.
At sa kasamaang palad nga, ayan, habang pauwi kami, eh bigla namang umulan. Kaya ayan, for the basa ang mga person. Ako nga ay wala ng pandong, yung aking asawa naman ay may helmet. Sabi ko kasi mag-helmet siya kasi napakasipunin niyan. Maigi na nga lang talaga at hindi pa ako naliligo niyan. Kaya pagdating sa bahay ay maliligo na agad kami at baka kami itrangkasuhin. Yung asawa ko naman bago umalis eh naligo na. Kaya ayan, sabi ko sa kanya hindi pwedeng hindi siya liligo uli. Kaya ayun, pagkadating na pagkadating sa bahay, pinag-init ko na agad siya ng tubig para makaligo. Ayun lang naman ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!